Magandang araw mga parikoy. So once again mga parikoy, nandito tayo sa ating likod bahay, no? Ditong ating concrete pond. So ang gagawin natin ngayon mga parikoy is kukunin natin tong ating mga breeder size na mga red giant tilapia. Kukuha tayo ng isang pares na babae at saka lalaki para i-breed natin, ilipat natin doon sa kabilang concrete pond yung last vlog natin na pinagawa natin ng concrete pond. So ayan mga par, umpisahan na natin ang panghuhuli mga par. Gumamit lang tayo ng yung improvise natin na sibot. So gawa lang natin yung sibot, yung moskitero lang ang ating ginamit mga par. So ayan, kinukuha ko na yung lalaking breeder natin. Napakahalaga na atin silang ilipat or i-segregate natin sila para yung mga tilapia fry or yung mga bagong hatch na mga pispis ay hindi makakain ng mga kasamahan na dyan ng mga predator. So katulad yung mga Oscar, may Oscar tayo dyan na dalawa.
Check muna natin yung Gender ng tilapia mga par.
So mag-ingat lang tayo sa paghawak ng ating tilapia, no? Dahil napakatulis ng kanilang mga fins or yung mga silik lang nasa ibabaw at saka sa ilalim.
Sana all.
Okay, mga par. So ito na yung ating mga breeder ng tilapia mga parikoy. So ayan, kita natin mga parikoy. Mas malaki yung lalaki kaysa sa babae mga parikoy. So lilipat natin ito sa yung panagawa natin na concrete pond mga parikoy. Mga par, so ito na yung ating pinagawa na concrete pond mga par. So ayan, dito natin ilalagay yung ating mga breeder na tilapia. Yung kinuha natin kanina sa ating kabilang concrete pond. So yan mga par, hopefully na makapag hatch tayo ng mga similya ng mga red giant tilapia.
So yun lang sa ngayon ang yung update natin mga par. I hope na nagustuhan yung mga videos natin. At saka don't forget to like and share naman at subscribe na rin sa ating YouTube channel para sa next pa nating mga project. Lahat ay parang ano about sa mga isda mga parekoy. So yan lang at magandang araw.